Nasa Cebu na ang paunang tulong ng Bangsamoro Government para sa mga biktima ng lindol. Mula Awang Airport ay isinakay sa air assets ng Philippine Air Force Tactical Operations Group o TOG-12 ang tulong mula BARMM papuntang Cebu. Kinabibilangan ito ng 450 bags ng dugo mula sa Cotabato Regional and Medical Center para sa medical support, 750 na mga dignity kits, 200 modular tents, 700 hygiene kits at 970 mga water kits. Ang Bangsamoro Rapid Emergency Action on Disaster Incidents o BARMM Ready, MSSD at OCD BARMM mismo ang nanguna sa paghahatid ng tulong sa Cebu Provincial Government. Pauna pa lang ito sa mga tulong ng BARMM sa mga taga Cebu batay sa direktiba ni Chief Minister Abdul Rauf Macacua. Sinabi ni Macacua na bahagi ito ng kanilang tunay na malasakit, pagkakaisa at diwa ng Bangsamorong tulong, Bangsamorong kapatiran. Mark Anthony Tayco, NDBC Bida Balita.